Hi guys! Good morning! Maaga akong nagising at nag-prepare ako ng almusal namin ng aking kapatid. Ayan, nagluto ako ng longganisa, itlog at saka yung ginawa kong lumpiang Shanghai. Nagmamadali na rin ako sa mga oras na yun kasi nga mag-aalas sais na, alam kong gigising na rin kapatid ko kasi nga first day din niya ng orientation ngayon sa trabaho. Kaya gusto ko bago siya pumasok makapag-almusal muna kaming dalawa at nag-prepare ako ng maaga dahil hindi niya alam na pupunta ako sa kanya. Dahil sabi ko nga sa kanya kahapon bago ako umuwi, sa day off na lang ulit ko siya makikita at mapupuntahan dahil panggabi nga ang pasok ko at siya ay pang-umaga. Ako kasi ay nasa bahay at siya ay nasa dorm. Hindi pa kasi siya pwedeng sumama sa akin kasi wala pa siyang A R C. Kaya sabi ko, maiwan ka muna dyan sa dorm at ako uwi sa bahay. Pababa na rin ako ng hagdan at daladala ko na rin ang almusal namin ng aking kapatid. Palabas na rin ako ng bahay at ako'y nagmamadali kasi pasado alas sais na yan. At syempre, para mas mabilis ako makarating, kailangan kong gamitin ang aking sasakyan. Ayan ang aking X X N Max ko.
Oh my God!
Bukod sa tipid na sa gasolina, gamit pa ang mga paa. O diba, nakapag-exercise ka pa. At ito nga, nakarating na ako sa aming dorm at tatawid na lang ako. Tapos ipaparada ko na lang ang aking sasakyan. At bago ako pumasok sa aming dorm, dadaan muna ako ng seven eleven para bumili ng tubig. Katabi lang ng aming dorm ang seven eleven kaya hindi mo na kailangan lumayo para bumili ng makakain o anumang inumin. Papasok ako sa loob at ibababa ko lang saglit ang aking bitbit. At kukuha lang ng tubig dito sa bandang likod. Ayan, nakakuha na ako ng tubig, diretso na ako sa counter at babayaran ko na. Tapos ko nang bayaran, tara na! Yan din po pala yung aming company, katapat lang ng aming dorm, tatawid lang po. Kaya hindi na nakakapagod pagpapasok kasi malapit lang yung company. Ito na yung aming dorm at ako'y papasok na. Kailangan mo muna magswaka para magbukas ang pinto at makapasok ka. Aakyat na ako sa hagdan at... Uy, my chicks! Napakasexy naman! At dito nga po kami sa second floor lang po at iisa lang din po ang kwarto namin ng kapatid ko. Pero ako nga po nagbabahay at siya nandito sa dorm. And surprise! Ngek! Wala yung kapatid ko. Nasa C R pala, nagliligo. Eh, habang naliligo yung kapatid ko, inayos ko muna ang higaan niya. At ayan din, pinipare ko na rin po yung aming almusal na dala-dala ko. At tapos na rin maligo ang aking kapatid. Uy, sexy!
Nilalagyan ko ng plastic ang paper plate na dala-dala ko para pagkatapos kumain, itatapon na lang. Kaya sabi ko sa kapatid ko, bilisan mo na dyan para makakain na tayo. Pero ang ginawa ko, nakipagchismisan pa ako. Matagal-tagal na rin kasi kami hindi nakakapagkwentuhan ng kapatid ko kahit sabihin mo may cellphone at nakakapagkumustahan, minsan lang naman. Kasi nga may trabaho at busy sa ibang bagay.
Ginagawa mo.
Tapos na mag-prepare, hinihintay ko na lang yung kapatid ko. Napakatagal naman, ako'y naantok na. Nagtimpla ako ng kape para sa kapatid ko, pero ako din naman palang iinom. Ay, ano ba yan? Tapon pa. Butas ang bunganga. Ito na po yung pinakamasayang part, ang kakain na.
Sana all.
Tara, kain po tayo. Hanggang dito na lang po. Enjoy muna po namin ang bonding moment namin ng kapatid ko habang kumakain. Thank you po sa panonood. God bless you all. Bye!